Good morning, good morning, good morning, good morning! Good morning, guys! Ito na naman tayo. Papakita ko, niyo, ko sa inyo si Sais kung paano matulog. Alam niyo ba ka guys, kung saan siya natutulog? Sa ulo na namin, sa may ulo namin. Tingnan mo, andito siya nakahiga. Hi, Sais! Hello! Hello, Sais! Good morning! Ayan, nagising siya. Naingayan siya sa atin. Sais! Si... Ay! Good morning! Ayan, guys. Ang sarap ng tulog ni Sais. Ayan, nagising siya sa ingay. Ayaw niya kasi ng maingay. Natutulog siya. Ayan o, ang laki-laki na ni Sais. Good morning! Ayan, nandiyan sa may unan namin. Ayan, gustong-gusto niya yan. Lagi nasa unan. Ayan. Ayan. Naglilinis siya ng katawan niya. Kita nyo na guys. Kung anong ginagawa ni sa isa unan namin. Ito siya natutulog. Ayan. Ayan guys. Don't forget to subscribe our my channel, Janeth Vlogs on YouTube channel, Jejelo Vlogs Facebook page, and Janet Rodriguez in Facebook Reels. Ayan guys. Don't forget to subscribe. At meron din ako sa TikTok, Jejelo Vlogs.